Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga Libra sa period na to? Pwedeng nangyayari na itong magiging reading natin o mangyayari pa lang. Kung hindi man para sa inyo itong magiging reading natin, eh di baka para sa someone na malapit sa inyo o sa someone na kakilala nyo mismo. Baka may lumabas na gender, mamaya gawin nyo na lang energy, masculine at feminine energy. Pwede rin naman na huwag nyo nang pansinin ang gender. Hindi ko masasabi kung anong magiging reading, kung positive ba o negative, depende sa kung anong mapipick up kong energy. Walang masama kung papanoorin ang Sun, Moon at Rising Sign kasi baka din man sa mga yan ay mag-resonate na sa sitwasyon nyo. Pero may double six pala tayo dito. Oh. Six of Wands. Ito Six of Cups. At Nine of Swords. So pag ganyan, may umuulit na number. Pinag-iisa ko na lang yan para mabilis. Okay? Walang dating sa akin. Ang dating, kailangan ko siyang i-clarify. Kasi para makadireksyon ako. Since dalawa ay pinag-isa ko na lang. Ten of Wands. Ano kaya yun? So sabihin natin maiirita ang iba sa inyo for some reason. Ang re-, ang reason, isa sa reason ay maaring nahihirapan na yung iba sa inyo. May mga pinapagawa sa kanila na uh, nagpapahirap sa buhay nila. Mm-hmm. So, ibig sabihin, may someone na tumotoxic sa buhay ng iba sa inyo o magkukos ng pagpahi-, pagpapahirap, kaya ayun. Parang maiirita yung iba sa inyo. Kaya maglilid dito sa Nine of Swords na may taong nai-stress, nagwo-worry, nade-depress. Pero tingnan natin din to. Two of Wands. <clears throat> Wheel of Fortune.
So, ang dating sa akin, ano ba tong Nine of Swords na yan? Para mas clear, nagdagdag ako ng dalawa. Kasi kahit anong dagdag ko eh, walang lumalabas na tungkol sa relasyon. So, more like, may nagpapahirap sa iba sa inyo. Mamaya, dagdag, dadagdagan ko ng ibang deck. Kasi ang dating, ito sa kato, nahihirapan magdesisyon yung iba sa inyo. Gusto nila nitong Wheel of Fortune. Kaya lang nahihirapan silang ma-achieve. So, sabihin natin yung Wheel of Fortune ay may kinalaman sa magandang pagbabago. Kasi nga, nahihirapan yung iba sa inyo dito sa senaryong to. Mm-hmm. Na hindi ko pa rin alam kung anong klaseng tao yung nagpapahirap. Pero tignan natin dito sa ano, dagdag info. Dito lalabas na yan malamang. O kahit dito eh. Ito at ito, almost the same. Pero, tignan natin. Mm, well, relationship to. Tingin ko relationship. Pero more like kasal sila. Okay? Yun yung naging topic natin dito. Maaring dito sa mag-lovers, may someone na marami gustong mangyari. Kaya lang, for some reason, hindi na makahabol tong isa sa kanila sa gustong mangyari nito, itong partner. Maaaring maraming pinapagawa, masyadong demanding, commanding, to the point na nahihirapan na yung isa sa kanila. So, sabihin na lang natin na ang nahihirapan ay bida. Yung Libra. Partner niya yung pasaway. Kaya yun, na-stress siya dito. Somehow, Gusto niya maging masaya. Kaya lang hindi mangyari. Hindi niya ma-achieve nga yung happiness na gusto niya. Kasi may ano tayo eh. Two of Wands. Na para bang sisi siya sa napili niya or naging desisyon. So, nagmukha ng regret to. In a way na akala niya magiging masaya. Magiging masaya siya. Pero hindi pala. Kasi nga na-stress yung Libra sa reading na to. So, ganun yung naging topic natin. Kala niya suswertehin siya dito sa napili niyang partner. Pero ang ending, mukhang nag-regret nga yung bida natin. Sa Nine of Swords na parang na-stress siya, na-depress. So, tingnan natin yung ano, um, future outcome. Tingnan natin kung may pagbabago. Kaya ang dami na pala. Dami ng card. Mm-hmm. Naging apat pa oh. Tatlo lang dapat eh. Mm-hmm. May death card oh, ano. Justice, Magician.
So, anong future outcome natin? May manifestation tayo dito. Regarding justice at success. Kakaroon ng transformation. So, yun na nga siguro yun. Kasi, dun sa kanina nating reading, ano eh, disappointed yung bida natin. Depressed. Stressed. Kung baga, sa future, may improvement na na maaaring mangyari. Siguro matatauhan na yung partner, na huwag siya toksikin, huwag siya pahirapan. Kasi kung ganun nga, na medyo pasaway yung partner, magkakaroon ng self-discipline dito sa Chariot. At ito'y magiging clarity or matatauhan in a way na justice talaga. Na mali yung ginagawa niya. So, kung ganun na pinapahirapan niya yung partner, so yung partner ay yung Libra, siya lahat gumagawa. Tapos yung partner niya, yung demanding, commanding, authoritative, pero walang ginagawa. Inuutos lang niya lahat sa Libra. Ganun dating dito kasi, na para bang sabihin natin may pagbabago in a way na kakaroon na ng self-discipline yung partner in a way na magbago. O makakarma siya kaya siya magbabago. Basta ang dating may magician kasi tayo eh. Na para bang kaya niya i-transform. Parang literal na magician. Kaya niya i-transform ang something base sa gusto niyang mangyari. Parang dun sa Harry Potter. Pero yung transformation, ito death transformation din. So malaki ang chance ng improvement. Since lahat to ay good cards. Ito di mo masabi kung good. Pero lamang ang good. So ang dating sa akin, may good change na paparating. So either makakarma yung partner or matatauhan. Basta asahan natin ang improvement ng sitwasyon in a way na hindi na mahihirapan yung Libra.
Sa period na to. Kasi tutulungan na siya ng partner or hindi na siya masyadong palautos, controlling, bossy, demanding, commanding, ganyan. Wala namang third party, kaya lang minsan kasi yung personality naman yung may problema, di ba? Hmm, since ito ay love reading, maglalagay tayo ng clue. Ito yung possible partner ng Libra sa reading na to. Basa na, oh. Basa na kayo kasi yung kamay ko eh. Pawis-pawis na. Mainit eh. Bawal naman mag-electric fan kasi yung hangin tumatama sa mic, maingay. So ito, Virgo ang possible partner ng Libra dito. Virgo, ano to? Ano ba to? Hanged Man. So Hanged Man ay Neptune, edi Pisces. Ito, Leo. Ngayon, kung hindi man para sa inyo itong reading, edi baka para sa someone na malapit sa inyo, kakilala o idol. Ito ang possible zodiac sign niya. Ah. Ano ba ito? The Fool. Edi Aquarius. Ito, Capricorn. At ito ay Leo ulit. Mm-hmm. Anyways, dito naman tayo sa sa pang-clue. So, same instruction. Kung hindi man tumama sa inyo yung clue natin, edi baka tumama sa person nyo, kakilala o idol. Kunin nyo lang yung clue nasa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo o sa kakilala nyo. So, may someone na payat. Baby face. May baby face daw. So, ibig sabihin, looking young or youthful. Piercings. Edi may someone na mahilig sa mga hikaw. Maraming hikaw sa tenga or maraming hikaw kung saan, kung saan saan sa parte ng katawan tulad nito nasa ilong. May iba nasa kilay, bibig, dila, pusod, et cetera. Pisngi. May iba nga sa pisngi.
At ang huli, same height. So, yung mag-lovers natin ay mag-same height. So, again, ulitin ko. Kunin nyo lang yung clue na sa tingin nyo fit sa sitwasyon nyo o sa kakilala nyo. Ayun. Dito naman tayo sa susunod. General prediction. Ano pang masasabi dito? Ibang senaryo? No. It's not the right time. So, tingnan natin. Challenges. Make a decision, work on inner healing. So, tungkol saan to? Ay di maganda. Walang problema. No, no challenge. Aha. No challenges ang naghihintay o nag-aabang. Walang ganyan sa period na to. Hopefully. Pero, sa bagay, dun sa reading natin kanina, okay din naman eh, di ba? Tama nga ba? Nakalimutan ko na yung reading kanina. Oh, di ba may improvement kanina? Good change. So, kung sakali man na may ma-encounter pa rin na problema yung iba sa inyo, eh, mukhang malalampasan din. Dahil no challenges. Uh-huh. Pets. So, dito, they'll be back. Ano yung pet? Eh, baka may naging ka-close yung iba sa inyo na pet or dati nyong naging pet na maaaring magbalik sa period na to. Or baka may pinamigay yung iba sa inyo na pet, pero for some reason gusto ng pet bumalik sa bahay ng iba sa inyo, or gustong ibalik ng bumili or ng hingi. Eh, ganun eh. Pets, they'll be back. Oh. O baka may mababalitaan ng iba sa inyo tungkol sa ka-close nilang pet or binenta nilang pet or pinamigay nilang pet. Ano to? Honeymoon. Spy. Anong combination to? Um, sabihin natin may iba sa inyo na mag-travel para mag-spend ng kanilang panahon kasama ang kanilang partner, na para bang binibigyan dito ng warning na may something wrong doon sa titirhan nilang bahay kung sakali magbakasyon sila somewhere. Kasi may nag-spy, oh. So, beware sa mga hidden camera. Mm-hmm. Anyways, dito naman tayo sa susunod. So, dito naman tayo sa susunod.
So, dito sa part na to, mukhang ina-advise na may kailangan i-let go ang iba sa inyo or else maapektuhan ang kanilang health issues. Ay, health issues. Ang kanilang health. Kumbaga, oo nga, yung health issues din. Halimbawa, may sakit na sa puso. Ngayon, dahil sa mga problema, lalong magdadagdag ng problema, di ba? Sa health nila, lalo na nga kung may iniinda ng health issues, current or, or existing. So, ang dating dito, kailangan na talagang i-let go ang anything na toxic. Dito sa case na to, ito ang malala, may magsiseparate for some reason kasi nga um, commitment divorce. So, kung di man to sa iba sa inyo, edi baka sa kakilala nyo. So, ito na ang general advice sa period na to. So, sabi dito, enlightenment. With enlightenment, there is no separation. We, reali- we realize that we are one with the divine. So, kunin nyo lang yung message na sa tingin nyo ay fit sa inyo. Ito na ang general advice. Walang tatlo. Para mabilis. Telepathy. Close soul connections harmoniously synchronize reenactment of telepathic moments. At ang huli, cherish. Protect your relationships well. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.